Dami na oh. Welcome to Maria Hangin Island. Sa Balabac to guys. Hey guys, good afternoon. Hapon na guys, malapad yung kati dito guys. So ayan o, sila Ate Nining, sila Auntie Igay. Na dundun, Auntie Iyong. Nanginginas sila. Anong shells yan, Ate Ning? Anong shells? Ah, sikad-sikad. Sabawan. Madali kasi mamatay ito, no?
Oo, dali na mamatay.
Hindi sana magdala doon sa ano?
Yan, marami ko. Ano lang
Napsan. Ayan guys, maghinas tayo guys. Madami daw sikad-sikad dito. Ang dami na nakuha sila ano. Naputot sila Dondon. Ito. Guys oh. Sikad-sikad. Buti pa dito, ang dami. Sarap manginas.
Welcome to Maria Hangin Island. Sa Balabac to guys. Yun. Sihi. Ito sihi oh. Sihi. Yung si Auntie Iyong. Marami nang kuha. Auntie Iyong ah. Dami. Ah, doon tayo, Auntie. Doon tayo. Tara. Ulamin namin mamaya guys. Pero guys, marami pa rin naman ulam. So nanginas lang kami. For experience lang dito guys. Kasi nga marami daw nakukuha. Oh. Kakaiba oh. Oh. Kulay puti. <laughs> Guys, magandang gabi. Dito kami ngayon guys sa Maria Hangin. So ayan, nag low tide na siya, nagkati na. So nanginas kami guys. Kahit na marami kaming ulam. Kasama ko yan sila Ate Nining, sila Auntie Gay, sila Auntie Angga. Sila Dondon. Yan, sila Putot. Grabe guys, ang daming sihi dito guys oh. Grabe talaga. Oh, ang dami ko na nakuha oh. Ando marami na doon kila Auntie Angga. Ay kila Auntie Iyong nakuha sa plastic. Grabe oh. Oh. Kung hindi lang ito ano.
Ikaw si Kabal?
Hindi, sihi.
Gibaw-gibaw?
Oh, lalaki no?
Sa tubig?
Pwede ba yan?
Oo, tapos may mamatay?
Dalhin natin doon sa ano, napsan.
Oo, sa water ano, sa nanirang.
Ang dami oh. Wala kasi akong dalang plastic eh.
Uy.
Ito oh, way. Nako. Ang lalaki pa naman. Oh. Kaso yung gibaw-gibaw atin eh, ano, madali masira yan.
Kaya nga. Haluan natin dito, share. <laughs>
Ang dami na oh.
Ang daming kambing-kambing guys. Ang dami na namin nakuha guys. Nag-iisang balde na. Sikad-sikad, aripuros. Tapos yung gibaw-gibaw. Ito guys, ang dami no. Dami.